Paano?
Ayan, isang magandang tanghali na mainit na naman. Ito ang karamihang problema ng mga taxi ngayon saka yung mga Grab, yung nasisira yung hub. Kaya kung mawala yung aircon niya ng biglaan, huwag na kayo magtaka kasi ano yan eh. Nasa kanta na yan eh. Kasi di ba yung mga bata pag kumakanta, yung kahit hindi Pasko ay magbigay. Ayan, ito. Hindi pa Pasko po, bumigay na yung kanyang hub. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan, ito po yung kanyang ano, kung mapapansin nyo. Ayan, oh, nabali na po yan. Kaya pag ganyan, pag inaircon nyo po yan, kakalaskas na lang yan. Aircon! Ayan o. Kumakalaskas na lang po yan, hindi na po gagana. Minsan gagana yan, minsan hindi. Okay, pakipatay na para hindi matuluyan. Okay. Kaya gagawin na muna natin yan, subukan natin kung pwede pa siyang ma-repair. Kasi aray ko, mainit. Anin po natin yan.
Palagay ko hindi maganda itong baterya na nakuha ko dyan eh.
Subukan natin hinangin.
Palagay ko hindi maganda itong baterya.
Ayan. Ay, malaki. Tanggalin muna natin. Hindi natin magkasya. Ayan, buti na lang malambot. Hindi nagpahirap. Matanggal ka agad. Kaya lang, medyo mainit. Ayan. Okay, natanggal din. Ayan o. Ayan, ito na po yung kanyang ano. Subukan nating hinangin yan kung umobra pa.
Ano ito to eh. Ano talaga? Yung kumalan to.
Okay na.
Ayan, nahinang na natin. Medyo ano na to, mamahalin na to kasi parang ginto na siya oh. Medyo palalamigin po natin ng ano muna. Pag naghinang po kayo nito, bawal po siyang ano, bawal siyang basahin muna kasi pag binasa niyo po ito ng ano, halimbawa nagmamadali kayo, gusto niyo lumamig kaagad, babasahin niyo. Huwag po kasi lulutong po yung ano niyan, lulutong yung pinakabakal niya. Ngayon, madali siyang bibigay kaya hayaan niyo lang po siyang kumalma na lumamig siya ng kusa. Siguro naman, di naman siguro abutin ng mga isang oras to bago lumamig.
Well, I wish you change your mind.
Okay, start ulit. Ayan, pandarin na natin para matesting na kung gagana yung ating remedyoan. Aircon! Ayun, buti sumama. Kasi minsan, katulad po kanina, nag-slide po muna ng konti. Pag ganyan po kasi, kumbaga hindi natin natatapat yung... Ayan, okay na siya. Nagpapawis na. Hindi na yung pasahero ang papawis niyan.
Hindi na pasahero papawisan, ano?
Oo.
Kagad.
Ayan, sa wakas natapos din yung taxi ni Kuya.
Oo.
Kaya minsan hindi naman sa lahat ng oras may pambili tayo.
Oo nga.
Kaya ayan, ginawan lang po muna namin ng paraan. Buti na lang umubra naman po. Pag nakabili na siya, saka na lang namin papalitan ng bago. Bagong taxi na daw. <laughs> Okay, hanggang dito na lang po kami. Bye-bye.